Dear Kuya E, itago niyo po ako sa pangalang Arthur. Good day and hello po sa inyo and sa lahat po ng listeners ng pinag-uusapang Dear Kuya E. <laughs> Actually, I am one of your new subscriber. I never expected na mahuhook din po ako sa inyong channel, Kuya E. Malakas po ang karisma ng boses mo at kahit simple ang channel mo, babalik-balikan mo talaga. Marami na rin akong napakinggan na channel but ikaw po ang isa sa mga favorite ko. And I guess, nakalamang ka talaga. Dahil sa inyo ko po ibabahagi ang aking story. Matagal ko na rin po kasi na plano na mag-share sa iba but not until na napakinggan ko yung content nyo. Gusto ko po na marinig din ang story ko sa inyong channel. And last na Kuya E, wag na po kaya sa, po kayo sanang masyadong mabait sa mga bastos sa channel nyo. You don't deserve them. Please just ignore or better block them kapag binubuli na kayo mismo. Just like yung isang nag-comment, Kuya E, channel nyo yan at karapatan nyo po yan. Moving forward, Kuya E, tungkol po sa story ko. Dumaan rin po ako sa matinding pagsubok sa buhay na parang butas ng karayom. Kuya E, hindi ko man gustong sabihin pero aaminin ko sa inyo na ilang beses ko na noong pinagtangkaan ang aking buhay sa bigat ng mga pagsubok na dumating po sa akin. Masaya po ang pagkabata ko, Kuya E. May mapagmahal na magulang, maganda ang trabaho ng aking ama. Bigay ang luho naming tatlong magkakapatid. Isang has- housewife naman po ang aking nanay. Pero ang lahat po ng yun ay nagbago, Kuya E. Nang maaksidente ang aking mga magulang. Opo, Kuya E. Silang dalawa. Nakasakay sila sa aming kotse nang bumangga sa truck na nawalan daw po ng preno. Bata po pa ako nun, Kuya E, nine years old. Yung dating punong-puno ng saya, Kuya E, na pamilya, biglang naglaho. Hindi kami kaya ng isang pamilya lang na isama sa kanilang bahay, kaya kami magkakapatid, nagkahiwa-hiwalay. Yung bunso kong kapatid sa kapatid ni Papa, yung pangalawa naman ay sa kapatid ni Mama at ako sa isa pang kapatid ni, pa- ni Papa na babae na may asawang pulis. Pero ako yung masasabing pinaka minalas. Bukod sa isang abusadong pulis na asawa ng aking tiyahin, may mga anak pa silang hindi pinsan ang turing sa akin. Para akong isang cast sa isang pelikula o teleserye na inaapi-api. Pero totoo po ang buhay ko na puno ng drama. Hindi na ako nakapagpatuloy ng pag-aaral ko, Kuya E. Grade four lang po ang inabot ko sa kanila.
Biktima ng bullying mula sa mga anak ng aking tiyahin. Kadugo ko pa man din sila, Kuya Ipe, pero never kong naramdaman yon sa kanila. Ang masaklap doon, Kuya E, ay ang pangyayaring hindi ko na kailanman malilimutan. Nang malasing ang tiyuhin kong pulis, sa aking murang isip at edad ay sinira ang aking lagusan pagkatao. Opo, Kuya E, ginahasa po ako na hindi ko na po idedetalye. Masyado po akong kawawa at takot ang naidulot sa akin. Akala ko may tiyahin akong aagapay sa akin pero sa takot ko, hindi na rin ako nakapagsumbong. Sarili ko ang naging kakampi ko sa labang kailangan kong harapin. Minabuti ko pong iwan sila, lumayas, pero masyado akong bata noon. Nilakasan ko lang ang loob ko. Hindi alam kung saan ako pupunta. Namalimos ako sa kalye, kumain ng hindi mo alam kung panis na ba, basta importante ay may makain ka. Naging tunay akong pulubi, Kuya E, at naging palaboy. May kumupkop sa akin, Kuya E, na ang gawain ay mamulot din ng basura at sa isang kariton ang mistulang bahay nila. Kahit papaano, naging safe ako sa piling ng itago natin si Aling Leti at kanyang dalawa pang anak. Hindi naman ako pinabayaan ni Aling Leti. Kahit ganun ang trabaho namin, nadamitan ako ng maayos, nakikipaligo sa mga nadadaanang may mga tubig sa poso o kung minsan saan man abutin. Napakabait ni Aling Leti. Nakapag-aral po ako, Kuya E, at nakatapos ng elementarya at nakapag-high school pa. Pero hindi pa rin po kami tumigil na mamulot ng mga basura. Dahil sa lumalaki na po kami at mga anak ni Aling Leti, ginusto niya na huwag kaming lumaki na, na nasa kalye lang. Gumawa ng paraan si Aling Leti para manirahan kami sa isang disenteng lugar. May maliit na pabahay mula sa gobyerno ang amin natirhan. At the age of sixteen, Kuya E, nagkaroon na ako ng trabaho sa isang factory ng tinapay. Dinaya na lang po ang edad ko para makapasok ako kasi mukha naman daw akong matured. Siguro nga sa mga karanasan ko sa buhay. Simula noon ay nagbanat na ako ng buto at palipat-lipat sa mga trabaho ng six months ng six months. Mabait si Aling Leti at ang mga anak niyang si Kael at si Marco, Kuya E, na parehong dalawang lalaki. At sa paglipas ng panahon, Kuya E, ay natagpuan ko ang sarili ko na nagkaroon ng relasyon sa isang anak ni Aling Leti, si Kael. Si Kael po, Kuya E, ay isa ring masipag na bata tulad ko na halos sabay kaming lumaki. Kilala na namin ang isa't isa. Oo nga pala, Kuya E, magkaiba po sila ng tatay ni Marco dahil si Aling Leti po ay napagsamantalahan din noon.
Alam po ni Aling Leti, Kuya E, kung ano ako at hindi niya kami hinusgahan ng kanyang anak. Suportado niya po ang aming naging relasyon. Kaya po Kuya E, yung story po na binasa niyo noon na may karinderya ay nakarelate po ako. Halos parang ganun ang aking naging buhay. Kuya E, pareho po kaming bay ni Kael kaya sabi ko, swak at tunay kaming nagmahalan at nagtulungan. Nag-abroad po si Kael, Kuya E, para raw po sa aming kinabukasan. Habang kami naman ni na Aling Leti ay nagkaroon po ng maliit na tindahan. Kahit papaano po lumago ang maliit na negosyo, tuloy ang relasyon namin ni Kael. Hinanap ko ang mga kapatid ko, Kuya E, at nalaman ko ang isa kong kapatid ay nasa ibang bansa na at ang isa naman din may sariling pamilya na. Alam ko, hindi kami ganun lumaking close pero alam nila na ikwento ko lahat ng pinagdaanan ko sa kanila. Hinanap din daw nila ako, Kuya E, at kahit papaano, nagpasalamat sila na mabuti raw naging okay ang buhay ko sa mga nangyaring masama sa akin. Kuya E, ang pulis po na tiyuhin ko ay nagkaroon ng malubhang sakit at matagal na ratay. Nang makailang balik sa abroad si Kael, Kuya E, nakabili po siya ng lupang hulugan hanggang sa doon na kami nagpatayo ng bahay. Masaya ako na nagkaroon ng pamilyang sumama sa akin o dumamay, si Aling Leti, si Marco at si Kael na minahal ko. Mahirap isipin, Kuya E, na may magandang bukas pa rin sa kabila ng mga masaklap na nangyari sa akin. At masasabi ko na nawala na yung isipin o isipin na tinuring kong pinakamalas akong buhay sa magkakapatid. Sabi ko po, natuto po ako na kapag hindi pa tapos ang buhay mo, magtutuloy tuloy pa rin ito, Kuya E, basta huwag kang susuko. Sana po, Kuya E, magustuhan nyo itong aking kwento at ipagpaumanhin nyo po ang way ng pagkwento ko. Kuya E, fifteen years na nga po pala kami ni Kael na nagmamahalan at four years ago po nang tumigil po siya sa pangingibang bansa. Hanggang dito na lamang po, Kuya E. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Nagmamahal, Arthur. Okay, ah, maraming maraming salamat sa iyo, no. Ah, <laughs> wait lang. Ah, hindi ko pa na-process. Ah, sobrang ah, lungkot ng buhay mo, no, Arthur, no. Ah, yung mga nangyari sa iyo. Pero yun, nakakatuwa na, paano ba? Nakakatuwa na kahit na kahit papaano may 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 tao pa rin talaga, no, na gagamitin yung Diyos na bilang isang uh, mabuti na tao, uh, kukupkupin pa, no. Nakaka, nakakaano, parang hindi ko ma-imagine yun, no, na parang yun, lumaki kang palab, na nagpalaboy ka tapos may kumupkop sa'yo na sa kariton kayo natutulog, parang sobrang ano, parang yung, yung buhay mo pang ano din talaga, pang pang pelikula, pang teleserye, pag magpakailanman, pag mag, pag ano, pang pang Maalala mo kaya, no? Ah, pero maraming salamat sa'yo kasi sobrang tatag mo pa rin. Tinatagan mo yung sarili mo at yun, tama yung sinabi mo, no? Hindi ka, maraming, marami pang mga buhay na mas masaklap pa sa'yo, pero yun, ah, nakakatuwa na kahit papaano napagtagumpayan mo at nako, meron kang, meron ka pang, ah, may natagpuan ka pang pamilya o nagkaroon ka pa rin lalo ng, ng pamilya o mga kasama na may magmamahal sa'yo. Hindi lang pamilya, 'di ba? Dahil, ah, ah, kumbaga, nagkaroon ka rin talaga ng ano, ng sarili mong partner, na karelasyon mo, no, na magiging mas matatag para mas maging matatag kang tao. Yun, nagkaroon ka ng talagang, ah, sumusuporta sa'yo na pamilya na yun, na hindi mo nakuha sa mismo. Minsan talaga ganun yung buhay, no? Parang hindi mo alam na mas makukuha mo pa o mas mararanasan mo pa yung pagiging, yung pagiging parte ng pamilya sa ibang tao, di ba? Yung mga pi-, yung na-, napakawalang kwenta, no? Nang yun, nung na, napuntahan mo na ano, na tiyahin mo yung ano niya, yung siguro hindi ko alam ah, kung paano, kung paano yung naging relasyon mo sa tiyahin o hindi mo naman kasi nasabi, pero yun, napakalupit lang din ng tadhana na mismo mga pinsan mo pa, eh, yun, binubuli ka. Pero good thing, no, eh, napunta ka sa, ah, tamang lugar, no? Kahit sabihin mo na gano'n, naglalabas, nagkakariton kayo, pero yun, nabigay naman sa'yo yung magandang buhay, no, na, na kahit papaano, eh, naging matatag ka pa rin sa mga pinagdaanan mo, na kontak mo pa yung mga kapatid mo. <laughs> Nakakaano lang, minsan, minsan pag yung mga binabasa kong kwento, no, habang binabasa ko, minsan pag na alam ko na, sabi ko, oh, mukhang sobrang lungkot to. Ah, pero nakakabilib, no? Nakakabilib yung kwento mo, Arthur, at maraming maraming salamat sa isa na namang, ah, may inspirasyon na liham. At muli po, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.